Nakalimutan yung password. Ayan, sa may mga cellphone dyan na nakasalimutan yung password kagaya nito. Subukan itong gagawin natin. Wala namang mawawala kung susubukan niyo, di ba? So, simulan na natin ng power off. Kuha na po kayo ng charger, saksak ng charger, kailangan naka-charge. Pagsabayin po natin yung volume down at saka yung pagsalpak ng charger. 1, 2, 3, go, sabay. So, ayan, sabay. Tapos sabay nyo rin bibitawan yung volume down at saka itong charger. Sabay din na ganun. Tapos, habang nakabukas pa, pagsabay niyo yung volume down at saka volume up ng ganyan. Pak. So, ayan, nandiyan pa yung password. Power off nyo ngayon. Tapos, sa kanya ngayon, isasalpak itong sabay-sabay na yung charger, yung power button at saka yung volume down. Sabay-sabay na po natin siya isasalpak. 1, 2, 3. Tapos, on off natin ulit. And then, check. Bang! Wala. Magic. Wala nang password ang cellphone mo.